Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Team Serbia laban sa Australia. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na update ng Team U S A sa injury ni LeBron James. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Australia ng tsansa na manalo sa kanilang quarterfinals game laban sa Team Serbia matapos silang magkaroon ng pinakamalaking kalamangan na twenty-four points sa first half ng kanilang laban. Ngunit sa huli ay nabigo pa rin nga po sila dito na manalo matapos ang ginawang comeback win ng Serbia sa second half at sa overtime. Sa pangunguna nga po ni Nikola Jokic na siyang literal na nagdala at nagbuhat ng opensa at depensa ng Serbia sa buong laro, lalong-lalo na sa overtime gamit ang kanyang mga crucial blocks at plays dito. Pero bukod nga po kay Nikola Jokic, ay napakalaki rin naman nga po na naging impact ng ginawang adjustment ng Serbia sa kanilang game plan pagdating ng second half upang mabura nga po nila dito ang twenty-four point lead ng Team Australia. Sa katunayan, maliban nga po sa mas naging agresibo na nga po sila sa pagsalaksak sa ilalim ng basket at pagganda na nga po dito ng kanilang shooting, ay mas pinahigpit na rin naman nga po nila ang kanilang perimeter at inside defense na siya nagpasimula ng kanilang scoring run. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na update ng Team U S A sa injury ni LeBron James. Nagawa nga po mga katrops ng Team U S A na matambakan at manalo sa kanilang quarterfinals game laban sa Brazil sa score na one twenty-two to eighty-seven. Sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Devin Booker na nakapagtala dito ng eighteen points sa kanyang six out of nine shooting sa field goal, Anthony Edwards na nagtala nga po ng seventeen points at six rebounds, Joel Embiid na kumuha rin naman ng fourteen points sa kanyang five out of six shooting sa field goal. Gumawa rin naman nga po dito si Anthony Davis ng thirteen points at eight rebounds sa kanyang five out of nine shooting, Kevin Durant na gumawa naman ng eleven points sa kanyang four out of eight shooting, at si LeBron James naman na nagtala dito ng twelve points at nine assists sa kanyang five out of six shooting sa field goal. Ang kaso lang bago pa man nga po magtapos ang kanilang game, ay nagkaproblema muna nga po ang Team U S A kay LeBron James matapos itong magtamo ng injury sa kanyang mata nang matamaan nga po ito ng siko ng isa sa mga manlalaro ng Brazil sa third quarter. Kaya dahil nga po dyan ay napilitan nga po ito na umalis sa kanilang laro at hindi na bumalik pa sa kanilang laban. Ayon pa nga po sa naging update ng mismong head coach ng Team U S A na si Steve Kerr, nagkaroon nga daw po ng apat na tahi si LeBron James sa itaas na bahagi ng kanyang mata. Ngunit sa kabila nga po niyan ay maayos rin naman nga po ang kalagayan nito, kaya sinisigurado nga po nila na makakapaglaro pa rin nga po ito sa kanilang semifinals game laban sa Team Serbia.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.